Hello guys! Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang isang puno ng mulberry na puno ng mga bunga na malapit ng mahinog at may kaunting hinog na rin. Tingnan nyo ang ganda ng puno na ito. Ang mga sanga nito ay puno ng mga berde at namumula ng mga bunga na pangako ng mas malaking ani. Ang mga bunga na ito ay malapit ng mahinog, kaya't masarap na masarap na silang kainin. Ang mga mulberry ay hindi lang masarap, kundi may mga taglay ding mga benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa bitamina C, bitamina K, at mga antioxidants na malaki ang maitutulong sa ating katawan. Marahil ang iba sa inyo ay nagtatanong kung paano naparami ang mga bunga ng punong ito. Simple lang po ang pagpaparami sa bunga nito, kailangan lang itong kalbuhin o kaya bawasan ang mga sanga at dahon nito para lumabas ang mga bagong sanga na may maraming bunga. Ito na po ang ating vlog para sa araw na to. Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa puno ng mulberry na may mga bunga na malapit ng mahinog at may kaunting hinog na rin.